Si Bardagol, oh. Hoy, Bardagol! Huwag mo kagatin yan. Lagot ka pag nasira yung charger ng tatay mo. Umiihi ka na naman. Tumae ka na nga sa kutsyon. Umihi ka na naman dyan. Bardagol na to. Singit na naman, oh. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Yan na, dinaganan na yung isa. Oy, Bardagol. Galing mo mang-agaw ng pwesto. La. Nawakan niya pa si Luna, oh. Lumaban ka kasi. Oh, yan, kinakagat ka na. Kininaw. <laughs> Si Jobs, putan. Labanan mo, Luna. Labanan mo, anak. Labanan mo. Labanan mo, labanan mo, labanan mo. Labanan mo. Labanan mo. Eh, labanan mo si Bardagol. <laughs> Sige, akyatan niya yan. <laughs> Ay, kinagat na si Luna sa bibig. Look, ang salbahe mo. Hinila mo yung nguso ni Luna.
No.
Mab-abnormal ka na naman. Mas may rabies yan. <laughs> Oy, Bardagol, mas may rabies yan.
Ay, aawayin. Hindi natin aawayin. Sabi niya.
Huwag daw awayin. Bait talaga ni Unang ko. Kinagat na nga siya sa bibig eh. Maldito. Bardagol ka talaga. <laughs> Sinisira na yung damit mo.
Kawawa si Luna sa Ala, kapatay ka.
Galit ako.
Ala, wala yung sindak. Hindi nasisindak yan. Hindi nasisindak yung bardagol na yan. Ano mo, hindi siya nasisindak.
Ay, gusto mo na higa nila.
Eh, ganyan nga higaan nila eh. Ganyan sila humiga eh. Pati yan si Bardagol. Ito, walang rabis. Ito ang mas marabis. <laughs> Nambagal ba nun? Babe na siya. <laughs> Yan ang bulldog. <laughs> Laban daw kayong dalawa. <laughs> Alam na, nagkarabis na. Nambagal natin.
Ano? Hindi natin siya awayan? Halika na dito.
Huwag daw awayin, sabi ni Unang. Bait naman ang anak ko.
Halika na dito. Hindi natin awayin yan. Hindi na. Hindi na.
Abnormal talaga ta. <laughs>
Ayaw ko sa'yo.
Tumabi, tumabi na.
Ayaw.
Ang alikutag.
Inggit siya eh. Be. Be.
Tawagin mo si dada mo. Tawagin mo si daddy mo.
Be.
Tawagin mo si daddy mo, please.
Be. Agko na si Luna ko, be.
Tawagin mo si daddy mo. Pagtanggol ka.
Agko na si Luna ko. Psst. Be.
Anong pumapasa sa kanya? <laughs> Ang kulit niya. Ang kulit niya.